We praise the Lord with our voices. Isang mapagpalang araw po, mga kapatid, at tayo po'y mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos natin pag-aaralan, kukunin po natin ito sa Ebanghelyo ng ating Panginoon ayon kay San Mateo, Kabanata 16, talata 13 hanggang 20. So ito po ay pahayag ni Pedro tungkol kay Jesus. Nang dumating si Jesus sa bayan ng Cesarea ng Filipos, tinanong niya ang kanyang mga alagad, sino raw ang anak ng tao ayon sa mga tao? At sumagot sila, ang sabi po ng ilan, kayo po si Juan na taga-bautismo. Sabi naman po ng iba, kayo si Elias, at may nagsasabi pong kayo si Jeremias o sa isa sa mga propeta. Tinanong uli sila ni Jesus, ngunit para sa inyo, sino ako? Sumagot si Simon Pedro, kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Sinabi sa kanya ni Jesus, pinagpala ka Simon na anak ni Jonas, sapagkat ang katotohanan ito'y hindi inihayag sa iyo ng sinumang tao kundi ng aking amang nasa langit. At sinabi ko sa inyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay tatayo ko ang aking iglesia, at ang kapangyarihan ng kamatayan ay hindi magtatagumpay laban sa iyo. Itatayo sa iglesia, kapangyarihan ng kamatayan, magtatagumpay laban sa kanya. Ibibigay ko sa iyo mga susi ng kaharian ng langit. Ang ipagbawal mo sa lupa ay ipagbabawal sa langit, at ang ipahintulot mo sa lupa ay ipahintulot sa langit. At mahigpit niyang iniutos sa kanyang mga alagad na huwag sabihin kanino man na siya ang Kristo. No? So dito ay tinanong ito ng ating Panginoon. No? Dalawa kasi yung question ng Panginoon. No? Sino ako? Sabi ng mga tao. Yung ikalawa, sino naman ako para sa inyo? No? So dito kasi, ang Cesarea ng Filipos, marami kasi sila dito mga Diyos-Diyosan, no? Kaya ito yung tinanong ni Jesus, no? Marami silang sinasamba, sila Baal, no? Kahit nga yung mga hari, no? Alam naman natin yung sa mga Griego, sa mga Greek mythology, yung daming ano yan, dami silang mga Diyos, no? Mga Diyos-Diyosan, no? Yung mga Romans, ganun din, no? Yung mga Canaanites, yung mga pagan, marami rin silang sinasambang Diyos-Diyosan. Kaya dito tinanong ni Jesus, no? Sino naman, no? Sino ako para sa kanila, no? Tinanong niya yung mga alagad niya kung sino siya sa tingin, no, ng mga tao sa lugar na yon. Sabi daw, Marami silang sinabi, no? Kayo daw si Juan Bautista na nagbabautismo, o kaya si Elias, Jeremiah o ibang mga propeta, no? Iba-iba yung ano nila eh, yung pagkakilala, no? Iba-iba yung pahayag nila tungkol kay Jesus, no? Wala talagang tumpak na sagot, no? Kasi nga ikinukumpara nila na siya ay si Juan Bautista na nagbabautismo, <laughs> di ba? Kasi nga alam naman natin dito mga kapatid na sa ating Panginoon ay nagbabautismo, no? Hindi lamang sa tubig kundi sa Espiritu Santo. Pero siyempre darating pa yon after na yung promise niya pa yon in the future sa time pong ito, no? Sa time pong ito. So napakalaga yung bautismo ng time na yung kay Juan kasi nga yung pagkilala, no, natin na tayo ay makasalanan, no? Kasi dati kasi ano yun eh, ipapahayag mo, no, public testimony na confession na aaminin mo sa mga tao sa paligid na yan na ikaw ay makasalanan, no? Kasi may mga witness, eh, may mga tao sa paligid, lalo na kapag nangangaral si Juan Bautista, no, sabi niya na magsisi at talikdan inyong mga kasalanan at magpabautismo, no? Eh, siyempre, kapag nangangaral si Juan Bautista ng time na yon, siyempre marami ang nanonood, no? Eh, ang tawag doon is nandun ka sa publiko eh, no? Kapag nagpabautismo ka, isa na yun na inaamin mo sa sarili mo na ikaw ay makasalanan at nangangailangan ka ng kapatawaran mula sa Diyos, no? So hindi rin talaga basta-basta yung dati, no, yung bautismo kasi nga aminin mo, no, hindi lang sa harapan ng Diyos kundi sa harapan ng mga tao sa paligid na tayo ay makasalanan at nangangailangan ng kapatawaran ng ating Panginoon. So dito makikita natin Son of Man, no? Kaya ikaw, sino daw, sabi ng Panginoon, sino raw ang anak ng tao ayon sa mga tao? Kasi nga, <clears throat> isa rin kasi sinabi, but Son of Man, no? Kasi mga Greek mythologies, no, yung mga Griego, ano yan eh, mahilig sila sa mga ano eh, uy, iba to, no? Ito ay Son of Man, no? Kita mo sa mga superhero, no, sa ating mga kapanahunan, mahilig sila sa mga ganun eh, mga supernatural, no, mga superpower, na talagang ano eh, di ba? Meron nga sila Diyos sa dagat, no, si Poseidon, di ba? Yung goddess of love, mga ganon, di ba? Yung goddess ng Hades, no? Yung goddess ng ano nga to? Ng pangdigmaan. Meron din sila, may tawag sila diyan, di ba? So dito makikita nyo mga kapatid, no? Kaya nga i-present din, no, na siya yung Son of Man, no? Son of Man. Para iba yung dating, no, sa mga taong ito na lalo marami silang Diyos-Diyosa, no? Uy, parang iba to, ah. Son of Man, di ba? Pero ang pinakaano doon is, pag sinabi kasi natin Son of Man, ano yun eh, alam naman natin yung ating Panginoon na parito para iligtas yung sangkatauhan, no? Yung mankind, no? Yung mga tao ay iligtas, no, sa pamamagitan ng ating Panginoon. Kaya nga tinawag na Son of Man kasi nga alam naman natin sa Genesis na ang kasalanan ay pumasok sa pamamagitan ng isang tao, di ba? No, na pagkakasala ni Adan. Kaya pumasok yung kasalanan. Kaya nga tayo ay yung bunga ng ating pagsuway, yung bunga ng kasalanan na nagawa ng ating ni Adan hanggang sa ating henerasyon, dala-dala yon, di ba? Kaya nga yung wages of sin is death, no? Kamatayan, no? Pero dahil sa habag at sa pag-ibig ng Diyos, ay tayo ay gusto ng Panginoon na kunin doon sa kamatayang yon. So pumasok yung kasalanan dahil sa isang tao. Kaya kailangan tao rin yung tutubos sa kasalanan ng tao, di ba? Kasi hindi pwede namang gawin ng ano eh, ni Jesus, na ating Panginoon Jesus, oh, binabawi ko na, no? Kasi nawala yung authority sa tao eh, di ba? Kasi nga nang hindi pa nagkasala ang tao, meron tayong authority sa lahat ng create ng ating Panginoon, ng ating Diyos, may authority yung tao eh. No? Pero dahil sa pagkakasala ng tao, na yung mga authority na yon nawala sa tao, di ba? Kasi nga, <clears throat> ano na eh. Kaya nga sabi ni Satan, ang tinempt niya ng ating Panginoong Hesus, di ba? Ibibigay ko ang lahat ng ito kung kayo'y luluhod ka at sasambahin mo ako. Pero sabi ng ating Panginoong Hesus, isa lang ang dapat mong sambahin, walang iba ang Diyos, di ba? So bakit? Kasi yun ang nawala sa tao eh. No? Pero dahil sa isang tao, pumasok yung kasalanan. So yung kabayaran ng kasalanan, dapat tao rin ang magbabayad, di ba? Kasi sabi ko nga, madali lang gawin ng Diyos yun eh. No? Sabi niya, oh, binabawi ko na, no? Yung ninakaw mo sa mga nilikha ko, no? Kukunin ko na, babawiin sa iyo. No? Hindi niya na kailangan mamatay sa cross. Pwede na naman gawin yun eh. Pero hindi ginawa ng Panginoon. Kasi bakit? Kasi pwede sabihin ni Satan, ano lang eh, ginamit mo kasi yung pagiging Diyos mo eh. No? Unfair ka eh. Di ba? Eh, alam naman natin, ang Diyos natin, patas siyang Diyos eh. No? Hindi niya ginamit yung kanyang kapangyarihan, yung kanyang pagiging Diyos.
Di ba? So dahil pumasok ang kasalanan sa pamamagitan ng isang tao, yun din naman ang sabi ng salita ng Diyos, ay ang ating Panginoong Hesus nagkatawang tao, no? Para ano? Para siya yung magbayad ng kasalanan nating mga tao, no? Kaya tinatawag rin siya na Son of Man. Di ba? Na siya yung pinadala, no, sa katubusan ng ating mga kasalanan, no? Siya ay nagkatawang tao, no? Eh siyempre sa mga Griego, sa mga, sabi ko sa mga pagano, parang iba sa pandinig. Wow, Son of Man, di ba? <laughs> No? Parang interesting, no? Son of Man, no? Pero sabi dun mga kapatid, no? Ngunit para sa inyo, sino naman ako? Yun ang sabi ng Panginoon. Yung una, ang tinatanong niya, ano ang pagkakilala ng mga tao kay Jesus? Ngayon naman, ang tinatanong ni Jesus, ano naman yung pagkakilala niyo sa akin? No? So, dapat merong difference, no? May pagkakaiba yon. Kasi iba yung pagkakilala ng tao na hindi mo kasama kaysa yung mga taong palagi mong kasama. Magkaiba yon. Hindi naman pwede na yung kapitbahay mo, mas kilala ka ng kapitbahay mo kaysa sa anak mo. <laughs> Hindi naman pwede yon. Hindi mo pwede mas kilala ka pa ng kapitbahay mo kaysa sa pagkakilala ng nanay mo o kaya ng anak mo o kaya ng asawa mo, di ba? Siyempre, kung sino yung mas palagi nating kasama, siyempre yung ating pamilya, sila yung more na nakakakilala sa atin. So magkaiba, no? Yung mga tao sa paligid natin, pwede silang magsabi ng bagay tungkol sa atin, no? Yung ano lang, yung nakikita lang nila. Pero siyempre, yung mga bagay na hindi nila nakikita in private life natin, yung nakakikita, yung mga taong kasama natin sa loob ng ating tahanan. So, iba rin yung kanilang pagkakilala sa atin, no? Yung mga tao sa paligid natin, konti lang yung alam nila, no? Yung mga friends natin, medyo marami-rami na yung alam nila. Pero yung talaga nakakakilala sa atin, na much more, no? Na makapagsasabi kung sa porsyento, mga 90 to 100%, yung mga taong palagi nating kasama, no? Yung mga tao sa paligid, mga 10 to 20%, no? Yung mga kaibigan natin, maybe 50, 60, no? Yung mga katrabaho natin, maybe, lagyan natin na ganun din, no? Pero yung mas mataas na porsyento na nakakilala sa atin, siyempre yung palaging kasama natin. Kaya, ini-expect din ni Lord, ano yung pagkakilala niyo naman sa akin, no? Baka mamaya yung pagkakilala niyo sa akin, pareho lang dun sa pagkakilala, <laughs> no? Ng mga tao na hindi naman sumusunod sa akin, no? Itong mga tao hindi ko naman palagi nakakasama, baka mamaya mas pareho lang yung pagkakilala niyo sa akin, di ba? <clears throat> Kaya maganda nga yung sagot ni Pedro. Pero yung sagot kasi ni Pedro, hindi yung karunungan na galing sa kanya, kundi yung revelasyon na yun is galing talaga sa Diyos Ama, no? Na ipinahayag sa kanya. Kaya sabi ng Panginoon, kaya sabi ni Pedro doon, tinanong uli sila ni Jesus, ngunit para sa inyo, sino ako?
Sumagot si Simon Pedro, kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Sinabi sa kanya ni Jesus, pinagpala ka, Simon, anak ni Jonas, sapagkat ang katotohanan ito'y hindi inihayag sa iyo ng sinumang tao, kundi ng aking amang nasa langit. No? Yung maganda doon is, <clears throat> yung sagot ni Pedro eh, no? Sumagot si Pedro, kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos. No? So, mas ni-level up ni Pedro eh. Yung dati kasi, yung una, Son of Man lang eh. No? Yung sabi ni Jesus, anong pagkikilala nila sa anak ng tao? Pero sinagot ni Pedro, mas matindi. In-elevate niya. You are the Son of God. No? Kayo ang anak ng Diyos na buhay. You are the Son of the living God. No? You are the Messiah. No? Ikaw ang Kristo, ang anak ng buhay na Diyos. So, inelevate niya eh. No? Hindi lang siya, pinapakita doon yun na hindi lang siya tao, kundi siya talaga'y Diyos. No? Siya talaga'y Diyos. At sabi doon, siya yung Kristo. Pag sabi natin Kristo is the Messiah, no? Siya yung taga-pagligtas. Ay inelevate niya eh. No? Kaya nga ano doon ni Jesus, ang mensahe niyan sa inyo, mapalad ka. No, Pedro, kasi yung message na yan, hindi galing yan sa tao, no? Kundi galing yan sa Diyos. No? Kundi galing sa aking amang nasa langit. Anong grabing privilege niyon, mga kapatid, no? Masabi natin talagang pinagpala ka kasi bakit? Kasi yung mensahe na lumabas sa bibig mo, ito yung nagmula sa Diyos, no? At siyempre, pag itong mensaheng ito ay galing sa Diyos at talagang nagmula sa Diyos, it's truth, no? It's true, mga kapatid, no? Katotohanan. No? Kasi sabi doon eh, hindi inihayag sa inyo ng sinumang tao kundi na aking amang nasa langit. Kaya sinasabi ko sa iyo, no, sapagkat ang katotohanan ito ay inihayag sa iyo ng ay hindi inihayag sa iyo ng sinumang tao, ang katotohanan ito, no? Kaya siyempre, kaya nga napakahalaga, no, kapag tayo, lalo na tayo ay sa mga nangangaral ng salita ng Diyos, siyempre wala tayong ibang dapat ipapahayag kundi katotohanan. So magiging katotohanan lang yun kasi nga dahil ito'y mensahe na galing sa Diyos. Kaya nga napakahalaga yung sinasabi na yung ating ipangangaral na salita ng Diyos sa mga tao, dapat ito yung mensahe na gusto talaga ng Diyos na ipahayag sa tao, no? Kasi kapag ito yung mensahe na gusto talaga ng Diyos na ipahayag sa tao, sasamahan ito ng Diyos, no? At ipoprove ng Diyos na totoo yung sinasabi natin. Kaya nga meron tanda't himala. Meron talagang nangyayari. Kasi bakit? Patutunayan kasi ng Diyos yun eh, na totoo yung sinasabi natin, no? Ipapakita niya, hindi lang sa atin, kundi doon sa mga tao na yung sinasabi natin ay totoo, di ba? Kaya nga inelevate niya eh, no? You are the Son of the living God, no? So makikita natin dito, mga kapatid, Yung pinaka-point dito, mga kapatid, is yung pagkakilala natin sa Panginoon eh. Diba? Yung sa time na ito, tinanong yung mga tao, yung ikalawa, tinanong ng Diyos yung kanyang mga alagad. Sa atin naman na panahon ngayon, no? Sa atin naman na sitwasyon ngayon, no? Ano yung pagkakilala natin sa Diyos, no? Ano yung pagkakilala natin sa Panginoon? Kasi nga ang Diyos nagpapakilala sa atin minsan sa mga sitwasyon na dumarating sa buhay natin. Kaya nga sa Old Testament, nagpakilala siya as a Jehovah Jireh, no? Siya ang Diyos na nagbibigay. He is the Jehovah Rapha, no? Siya yung Diyos na nagpapagaling. He is Jehovah Shammah, siya yung Diyos na sumasa atin, no? Palagi natin kasama. Kaya nga nagpapakilala siya kay Abraham, he is El Shaddai, no? Diyos na makapangyarihan. So, ang Diyos ng tagumpay, no? The Lord is my banner, di ba? So, ang Diyos nagpapakilala. Kaya ang tanong naman, ano naman yung pagkakilala natin sa Kanya? Kung tayo naman tatanungin, no? Sa ating sitwasyon ngayon. Kung ikaw tatanungin ng Diyos, ano naman yung pagkakilala mo sa akin? No? Ano yung pagkakilala mo sa Panginoon? Kasi bawat isa sa atin, alam natin na siya yung tagapagligtas, siya yung Diyos. Pero hindi dapat na yung pagkakilala natin is nasa head lang, no? Sa utak lang natin na alam natin siya yung tagapagligtas, siya yung anak ng Diyos, nagkatawang tao. No? Pero hindi doon nagtatapos eh. No? Kasi kung yung pagkakilala mo hanggang dito lang at hindi mo siya talaga ma-experience, maranasan sa buhay mo, parang wala siyang bigat, no? Parang hindi siya ganun ka bigat, no? Parang marami kasing tao, parang ano lang eh. Yes, kilala niya ang Diyos. Pero hindi nila nararanasan naman sa buhay nila, no? Alam nila may Diyos. Alam nila na ang Diyos nagpro-provide, siya ang Diyos na nagbibigay solusyon, no, sa mga sitwasyon na dumarating sa buhay natin. Pero iba pa rin kasi yung pagkakilala mo in the same time nararanasan mo, no? Kasi pag nararanasan mo isang bagay, kaya mo siyang mapapanindigan po natin, no? Kasi tayo mismo ina-experience natin na totoo, no? Yung pagkakilala natin sa Kanya, hindi hearsay, no? Hindi dahil narinig lang natin, kasi ito yung madalas na naririnig natin sa mga nangangaral, kundi talagang naranasan natin sa buhay natin, no? Kaya kaya natin siyang patutuhanan na totoo, no? Na siya yung Diyos na provider sa buhay ko. Kasi nga naranasan ko eh, na provide ng Diyos yung pangangailangan ko. Masasabi ko ang Diyos sa buhay ko, siya yung healer. Kasi bakit? Kasi naranasan mo, pinagaling ka ng Diyos eh. Nagpakilala siya sa iyo bilang manggagamot mo, di ba?
Kapag ika'y nag-iisa, nagpakilala siya na siya ang Diyos na iyong kasama, no? Na siya ay omnipresent, na siya ay kasama natin, di ba? So nagpapakilala ang Diyos eh. Sa mga nangyayari sa buhay natin, nagpapakilala siya eh. At ang sabi ng Panginoon, sa mga naranasan mo na tungkol sa akin, gaano mo naman ako kakilala? Ano naman yung pagkakilala mo sa akin? Diba? Kaya makikita natin dito mga kapatid eh, binigyan, no, ng authority si Pedro, no? At sabi doon, kapangyarihan, sabi doon, at sinasabi ko sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at ang kapangyarihan ng kamatayan ay hindi magtatagumpay laban sa kanya, no? Kasi alam naman natin, siya yung kauna-unahang Pope, no? Siya yung una-unahan na Santo Papa, no? Na successor ng ating Panginoong Hesus. At dito mga kapatid ay tunay na yung itinatag na iglesia ng ating Panginoon ay hindi kayang tibagin, no? Kasi nga yung ating simbahan, di ba? Ang ating simbahang Katolika, maraming pinagdaanan yan eh. Di ba? May ups and down, grabe yung mga persecution. Pero makikita mo na nanatiling matatag. Kasi bakit? Kasi ang Diyos ang nagtatag eh, no? Kasi kapag ang Diyos ang nagtatag, hindi pwedeng matinag yan eh. Kaya nga sabi ni, nakalimutan ko, parang si Caiaphas yata, di ba? Yung pinipersecute, yung hinuli yung lingkod ng Diyos, no, sa may Acts. Yung sabi niya, kung ito ay hindi sa Diyos, hindi ito magtatagal, no? Pero kung ito ay sa Diyos, ibig sabihin, kinakalaban natin yung Diyos, di ba? No? So makikita natin doon mga kapatid, ang Diyos ang nagtatag eh, no? Kasi pag ang Diyos ang nagtatag mga kapatid, hindi yan matitinag, no? Katulad niya, kapag tayo ay tinawag ng Diyos, pag naniniwala tayo ang Diyos ang tumawag sa atin, yes, mag-undergo tayo sa mga trials, sa mga persecution, sa mga pagsubok, no? Sa mga problema, mga karamdaman, o ano-ano pa man na mga challenges sa ating buhay. Pero kagandahan kasi yung pag ika'y tinawag ng Diyos, hindi ka niya pinababayaan eh. No? Yes, may time kung minsan parang nagsishaken yung ano natin, parang kala mo parang tutumba ka na, no? Parang magi-give up ka na. Pero pag tinayuan natin, no, yung pananampalataya natin at pinaniniwalaan na natin na siya yung Diyos na tumawag sa atin, makakatayo tayo eh. Kasi nga sabi ni San Pablo, kung saan ako mahina, doon ako lumalakas eh. Kasi doon natin nararanasan yung strength, no? Kaya nga nasasabi natin, God is my strength.
No? <clears throat> God is the strength of my heart. <coughs> No? Kaya nga nasasabi natin, siya yung Diyos na nagbibigay kalakasan. Kaya nga napakahalaga na sa buhay natin, doon kasi maano yung pagtitiwala natin sa Kanya, no? Kung gaano natin siya kakilala. <clears throat> Kasi hindi ka pwede magtiwala sa isang tao kung hindi mo siya kilala eh. Yung pagkilala mo sa Kanya, ito yung pagtitiwala, magkaano yan eh, yung porsyento niya. <clears throat> No? Kung yung pagkilala mo sa Kanya, 50-50 lang, edi 50% lang din yung tiwalang maibibigay mo. Kung 75 lang pagkilala mo, 75% lang din yung pwedeng maibigay mo. Pero pagkilala mo siya, maibibigay mo yung kabuuan ng pagtitiwala natin sa Kanya. No? So, ganun po yung mga kapatid, no? Sa araw-araw ng buhay natin, ang Diyos ay nagpapakilala. Ang Diyos ay inihahayag niya yung kanyang kalooban sa bawat isa sa atin, no? Ang Diyos ay nagpapakilala sa bawat sitwasyon, no? Sa bawat na nangyayari sa buhay natin. Kaya dapat tayo ay magtiwala, no? Na kontrolado ng Diyos ang lahat. At makita natin dun, no? Binigyan din no, si Pedro ng yung authority, binding and loosing, no? Ano man yung pahintulutan sa langit ay pahintulutan dito sa lupa, no? Ang ipagbawal sa langit dito sa lupa, sabi doon, ang ipagbawal mo sa lupa ay ipagbabawal sa langit, ang pahintulutan mo sa lupa ay pahintulutan sa langit, no? Yung ipagbawal mo dito sa lupa, ipagbabawal sa langit, yung pahintulot sa lupa, ipahintulot sa langit, no? So makita mo yung malaking yung pribilehiyo, no, na ibinigay, no, sa bawat sa kay Pedro at sa mga mananampalataya rin, no? Kasi makikita natin doon sa Mark chapter 16 na yung mga mananampalataya ay binigyan din, no, ng kapangyarihan, no, na mula sa ating Panginoon. Kasi nandun si Lord mismo, ang ating Panginoong Hesus mismo, nagsabi niyon no, sa Mark chapter 16 na yung mga sumasampalataya ay makakapalayas, no, magpapagaling, diba? Sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Kaya nga makikita natin dito, yung authority na yun, matatayuan lamang natin kung kilala natin yung nagbigay sa atin. Diba? Kasi kung hindi mo kilala yung nagbigay sa iyo at hindi mo alam yung authority na binigay sa iyo, ay wala, di ba? Kunyari, kung ikaw traffic enforcer, no? Kahit truck pa yan, Pero pag tinayuan mo yung authority mo as a traffic enforcer, titigil yan sa'yo. <laughs> Di ba? No? Pero pag medyo takot ka, <laughs> di ba? At hindi mo matayuan yung authority mo, parang nagdadalawan ka, nag-aalinlangan ka, eh di tatakbuhan ka, no, ng mga taong lumalabag, no, sa batas trapiko, no? Pero pag kilala mo yung nagbigay sa'yo ng authority, alam mo yung authority na binigay sa'yo, so matatayuan mo siya, no? Kaya nga napakahalaga mga kapatid, no, yung salita ng Diyos na ating pinag-aaralan ngayon, yung pagkilala sa Diyos, napakahalaga po niyan, no? Napakahalaga niyan. Pagkilala mo yung Diyos, alam mong hindi ka niya pababayaan, di ba? Ano man yung sitwasyon na dumarating sa buhay natin, matatayuan natin. Kasi sabi niya, hindi kita iiwan, ipababayaan man. Di ba? So yun po mga kapatid, no, sa oras pong ito, ito yung bagay na gusto po ipaabot ng Diyos po sa atin. No? Tatlong katanungan, katanungan sa mga tao kung sino si Jesus, kung sino ang anak ng tao, ano ang pagkakilala ng mga alagad sa ating Panginoong Hesus, at yung tanong naman para sa atin, no? Ano yung pagkakilala mo sa Diyos na pinaglilingkuran mo? Diba? Nawa ay patuloy natin siya makilala. Kaya nga sabi ni San Pablo, Lord, I want to know you more. No? Deep within my soul, I want to know you. Yun ang hangarin ni San Pablo eh. Yung makilala ka, Panginoon, ng lubusan. No? Yung makilala niya ang Diyos ng lubusan, at yung kanyang kamatayan, no, sa krus. So dito ba kapatid, kasi doon lang eh, no? Doon lang natin ma-appreciate, doon lang natin mabibigyan talaga ng pahalaga ang lahat ng sakripisyo, ang lahat ng ginawa ng ating Panginoon sa buhay natin kung kilala natin siya. Kasi doon natin maunawaan na napakalaki ng pag-ibig ng Diyos sa bawat isa po sa atin. So God bless po mga kapatid, ang nawa ang Diyos sa patuloy magpala sa bawat isa sa atin. God bless.